Sino lumason sa'yo, Basil? Sino lumason sa'yo? Sino? Sino?
Sam, what's wrong? I thought everything's fine with the baby. Huh? What? What?
Naalala ko lang si Paco dahil dun sa nangyari kay Basil. Ma, pwede naman tayo umuwi.
Yeah, of course. Of course, of course. Come on, let's go. Come on. Careful.
Paaalamin ko kung sino gumawa nito kay Basil. Yan ang pinangako ko sa kanya, Pa. At hindi ako titigil hanggat hindi ko nahanap ang demonyong lumason sa kanya.
You can't die.
Stop! Stop! Tigil niyo yung ginagawa niyo! Wala kayong gagalawin! Dito, dito! Tumawag si Ma'am George eh. Papaimbestigahan daw nila ni Sir Galvan yung mga nangyari.
Paiimbestigahan?
Hindi aksidente yung pagkamatay ni Sir Basil. Nilason siya.
Hayop. Hayop ang gumawa nito kay Basil!
Sino? Sino yung lumason kay Sir Basil?
Eh, kaya nga imbestigahan eh. Para malaman kung ano talaga yung totoong nangyari. Para malaman kung sino yung lumason sa kanya.
Ako mismo! Ako mismo ang papatay dyan sa hinayupak na lumason sa manugang ko. Ako mismo! Sam! Sam! Sam, bakit ka ba nagmamadali? Ha? Be careful. Please. Siya ang future ng Palacios Mining. Hindi ko naman pwedeng iasa kay Rebecca na siya ang hahalili sa akin.
Really, Aurora? My son Basil just died. Kumpanya pa rin ang iniisip mo? Wala ka talagang pakialam sa anak ko.
Huwag ka ngang ipokrito, Kuya Galvan. Hindi ba kanina lang? Nung nasa ER si Basil, kumpanya pa rin ang iniisip mo, hindi ba? Na si Basil ang hahalili sa akin.
Yeah, but he's gone. Basil is gone. He's gone. He's gone.
I'm sorry. Tama na.
Yun na it is. Hindi mo siya sinilip sa morgue. Bakit ka ba nandito? Nagpunta ka ba dito para siguraduhin na mamamatay si Basil?
What?
If you outlive me, yun ang huling sinabi mo kay Basil.
You're really trying to steal my moment, huh? You're not just showing everyone here that you have the most power in the company and the family?
Good to know the message was sent clear, Basil.
Pathetic. Kung sa bagay, kailangan mo ipaalala sa lahat na CEO ka pa rin. Because soon, your reign will be over.
Bakit? Dahil nanakawin mo? <laughs> Dream on, Basil. You will never steal my company from me.
Your company, it's not yours. It has never been. It has always been Palacios Mining for 100 years now. It was not, is not, and will never be Aurora's Mining. Palacios din ako. I own it here. Kaya huwag mong solohin. Pakapwaka mo talaga. Kaya pati anak mo, na kinokontrol mo, na wala sa'yo dahil puwakaw ka! Enjoy it while you still can, Tita Aurora. Because now that your precious Paco is dead, stripping away your position will be as easy as flicking a switch.
You really think you can be CEO, Basil? Your delusion will only happen if you outlive me. Dahil habang nabubuhay ako, hinding-hindi ka magiging CEO ng kumpanya ko.
You didn't want my son to outlive you. Kaya nilason mo siya.
What?
Ikaw lumason sa kanya.
That's ridiculous!
You murderer!
Pa!